Hello vlog! Welcome to my guys! For today's video ay nandito nga tayo sa Rome, Italy. Opo, tama ang narinig nyo. Nandito po tayo sa Italy. Wala na po tayo sa Poland. At tara, samahan nyo kaming mag-ikot dito sa Saint Peter Church na kung saan nagmimisa ang mga Santo Papa. At balita ko, nandito din ang mga libingan nila. Tara guys, samahan nyo kami pasukin at kung paano ang proseso bago makapasok sa loob ng simbahan. Let's go! Oops, bago magsimula ang lahat, huwag nyo munang kalimutan i-follow ang aking Facebook at i-like and share ang ating mga video para updated kayo sa aking mga video na ilalabas.
Dito na tayo guys sa Vatican. Oh, lawak.
Paglabas na lang daw ng ano, babalik siya.
So yung kaibigan lang ni Olive.
Oo. Bigla daw nag-chat yung anak niya eh. Ah, nandito na. Alam, alam mo kung pag ano nakakarating, alam mo yung signage doon, yung para kayo doon. Para sa mga may ano, simbahan.
Kung mapapansin nyo dito guys, is ang daming taong nakapila. Ganyan ang proseso dito guys, pipila kayo ng mahaba. Parang sa Navotas Bangkulasi, ganyan ang magiging proseso dito. Pipila kayo ng mahaba bago kayo makapasok sa loob ng simbahan. Kung mapapansin nyo dito guys, ay may kanya-kanya kaming baong tubig. Dahil dito nga ngayon sa Italy ay sobrang init, parang nasa Pinas. Ayan oh, oh.
Tapos doon naman tayo sa loob. Yes. <laughs> Tour guide namin. <laughs>
At sa wakas, nakapasok na din tayo dito sa loob ng Saint Peter Church after ng ilang oras na pilahan doon sa labas. At ito na nga guys, kung mapapansin nyo, napakalaki ng loob ng simbahan na to.
At ang sabi-sabi nila, yung kisame ng simbahan na to is gawa sa ginto. Di ko lang alam ha, yun kasi ang sabi nila. Pero parang totoo naman guys. Halika na, ikutin na natin ang buong simbahan. Samahan niyo ko para makita niyo kung anong meron dito sa loob ng simbahan. Kung mapapansin niyo dito guys, tignan niyo, parang akong may suot na bandana na kulay asul. Dito kasi sa loob, bawal ang naka-sleeveless. Hindi ko naman kasi alam na bawal yun. Ang suot ko lang is may hoodie na sleeveless. Kaya yan. Binigyan nila ako ng bandana. Akala nila babae ako eh, dahil sa buhok ko na mahaba. Sa loob ng... Dito naman sa scene na to guys is tinanggal ko ng aking sombrero kasi nga napakainit. At ito nga pala ang pinuntahan ko. Yan, may nakalibing dyan guys. Ayun oh, may kabaong dyan. Hindi ko alam kung sino Santo Papa. Lahat ng mga gilid ng simbahan na to ay may nakalibing. At ayan guys, puntahan natin yan isa-isa para makita nyo. At least na-experience nyo kung paano makapasok dito sa loob ng simbahan. At kung anong meron dito sa loob. Babanggitin ko lang ulit guys kung ano ang dadalhin nyo bago kayo magpunta dito sa Italy, Vatican Church. Siyempre, kailangan nyo ng towel pamunas ng pawis. Pangalawa, hanggat maaari, ay payong. At importante sa lahat ay tubig. Dito naman sa Italy guys ay nagkalat ang mga drinking fountain sa labas. Libre lang yun guys. Magdala lang kayo ng lagay nyo ng tubig. Napakaraming turista pala dito guys. Kung kayo ay nagbabalak na magpunta dito sa Saint Peter Church, ay siguradong agahan nyo ang punta hanggat maaari alas sais or alas singko ng umaga ganun, para maaga kayong makapasok sa loob. Nakikita nyo pala yung tuktok na yan guys. Pupuntahan din natin yan kasi meron yan sa pinakataas ay makikita natin ang buong Roma. May bayad doon guys, ten euro per head. Pero dito sa loob ng simbahan ay pipila ka lang naman ng pagkahaba-haba, wala naman siyang bayad. Is ganda lang talaga bago makapasok dito sa loob ng simbahan. At least, mapapasok mo ang pinakasikat na simbahan sa buong mundo. Malapit na pala tayo guys sa exit kasi naikot na namin yan at nakapag picture-picture na rin kami dyan sa loob kung saan saan. At bago matapos ang ating video, shoutout muna tayo guys. Shoutout sa'yo, Rico Cuerdo. Shoutout din sa'yo, Lopio Grutas. At shoutout din sa'yo, Chelsea. Salamat din pala sa lahat ng suporta nyo guys. Kundi dahil sa inyo, eh, hindi ako magdidire-diretso mag-vlog. Ito na nga guys ang sinasabi ko sa inyong drinking fountain. Malinis yan guys at sobrang lamig pa. Sana nag-enjoy kayo sa pag-iikot ko sa loob ng simbahan.
So, hanggang dito na lang muna guys. See you sa next vlog. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam!